So yun mga katropaps, good morning. Uh, usapang belt naman tayo. So itong gamit ko na belt ngayon is five T L po ito mga katropaps, pang uwi lang. So ngayon magpapalit ako ng belt. So meron tayong tatlong belt dito mga katropaps. Ito yung Powerlink na eight three five twenty by thirty at Bando belt eight three five twenty by thirty din. At yung stock ni Rusi na eight one eight nineteen point five twenty-eight. So ayan siya. So i-compare natin kung ano yung haba, kung sino mas mahaba dito. At kung itong Bando Green tsaka Powerlink is pwede ba natin gamitin dito sa Rusi R F I. So pagdating dito sa Powerlink tsaka stock ng kuan mga katropaps ng Rusi R F I is medyo mahaba talaga ng konti itong si Powerlink. Ayan siya. Mahaba siya ng konti. So sinukat na natin, ganyan yung haba niya. Pero magkapareho lang sila ng lapad. So kalimitan kasi na iba ginagamit is ganito, Powerlink. Then pagdating naman dito sa bando, bando na green. So dito sa bando na green, itong bando na green kasi is mas malapad siya. Mas malapad siya dito kaysa sa eight one eight. So subukan natin sukatin. So ayan yung difference. Mas malapad siya ng konti. Ay, mas mahaba. So in short, pwede rin to bando belt. So nga lang itong nabili ko kasi is ayan, pang Rusi one seventy-five talaga yan. So ayan siya mga katropaps, isi-share ko lang sa inyo. So sa mga nahihirapan bumili ng ganito, ito kasi mahal talaga itong ganitong stock ng Rusi R F I. So yung ganitong belt naman, medyo mura siya ng konti. Tapos yung ganito naman, uh, mas mura siya. Pero ito, quality talaga to. Subok na subok na to. Kasi ito yung ginagamit ko dito at napatunayan na rin. Napatunayan na rin na tumatagal talaga tong ganito na belt. So yung ganito naman, hindi ko siya masyado recommended kasi hindi siya umaabot ng taon. Kalimitan nito is buwan lang siya tumatagal.
Pero itong stock ng Rusi R F I is tumatagal talaga to. Kalimitan nito is eighteen to twenty-five thousand kilometers yung, uh, itatagal niya. So okay, hanggang doon lang mga katropaps. Kung likes nyo ang ganitong, uh, video, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-share nyo na rin sa iba para magkaroon sila ng idea. At ipapalit ko na muna kasi pagpag na yung belt ko. Ang ingay-ingay kaya nito. Ayan siya. Okay, peace mga paps.